Nakatakas sila Xavier at Justin bago sila mahuli ng kapulisan doon sa loob ng kanilang bahay. Pero naiwan ang bag na naglalaman ng droga. At dahil sa patuloy na paghahabol sa kanila ng kapulisan, ay in-advise ni Xavier dito sa kay Justin na umuwi muna sa kanilang bahay at siya na ang bahala sa kanyang sarili. Sinunod naman ni Justin ang payo ni Xavier. At naiwan itong si Xavier na naghahanap ng pagtataguan at patuloy na tinatawagan ang kanyang lolo. Pero hindi ito masagot-sagot ng kanyang lolo na kasalukuyang kaharap itong si Lailani at magkausap ang abogado ng bawat panig. Habang si Xavier naman ay patuloy na tinatakbuhan ang mga kapulisan at nakita ni Princess na nagtatago ito sa gilid ng sasakyan habang tinatawagan nito ang kanyang lolo. Kaya tinatawagan siya ni Princess kung ano ang ginagawa nito, na kahit sinisenyasan na siya ni Xavier na tumahimik ay hindi maintindihan ni Princess kung ano ang nangyayari dito sa lalaki. At sa patuloy na pagtatakbo ni Xavier para mailigaw ang kapulisan ay nabangga siya ng motorsiklo. Kaya lalong nahirapan siya sa pagtakbo para makalayo sa mga kapulisan. Hanggang sa wala na siyang mapagtaguan at nasakote ng mga kapulisan. Gusto pa sana magpaliwanag ni Xavier pero dinampot na siya ng mga kapulisan. Habang si Levi naman ay gulat nang tinawagan siya ng kaibigan para ipaalam kung ano ang nangyari dito sa kay Xavier. Na-involve ito sa illegal na drugs. Kaya napaisip ito ang si Levi na may kinalaman itong si Princess dahil si Princess ay narinig niya na siyang nagtuturo dito sa kay Xavier na isa itong masamang tao si Xavier na gumagamit ng illegal na droga. Kaya si Princess ang pinaghinalaan nito na nagsumbong sa mga kapulisan. Malulusutan kaya ni Xavier ang gulong kinasasangkutan? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.